Dito na kami ngayon sa anak ni Ambon. Ano pangalan to dito? Ayan o, bagong discover na ah, maliit lang siya na falls, parang ah, apo ni Ambon. Ayan sila. Oh, ayan ang babato. Ah. Di ko alam kung saan ako hahakbang. Kasi hindi pang trail yung suot ko. Biglaan portion to ha. Ah. Ayan, biglaan portion. Tamang daan, pababa. Daig pa dun sa kabilang pinupuntahan naming Malagaslas po, uh, Spring at saka Ambon-Ambon Falls. Ito, maliit siya. Ayan sila. Woo! Woo! Hello guys! Kaway, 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 kaway. Oh, ayan. Ah, Brian, M J, Isa, Mark, Emel, Lilac, Mark Villones, Aka Ann Cortez, Mother Ricky Suarez, and the cast of um, Kembot Runners Foundation. Dito kami ngayon sa trail na bagong discover, which is the Apo Ambon Falls. Alam ko napuntahan na to dito yung mga ligaw eh. Pero not sure lang ah. Ayan, nagkakasayahan sila. Ay, the haggard portion. Ito, akit ako dito. Oh, good luck to me. Good luck, good luck. Para siyang ano no, para tayo nasa Antipolo. Ito yung palibot niya. I love it.